Gusto mo ba na hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo ang taong mahal mo? Yung ikaw lamang palagi ang pakakaisipin niya at ikaw lang palagi ang magiging laman ng puso't isip niya. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual at napakadali lamang pong gawin basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Gawin sa tama at hilingin ng buong puso. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo basta gawin ito bago ka matulog. Una, ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At balutin niyo po ang bawang sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. At pagkatapos, hawakan mo saglit ang ritual, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong bawang, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa loob ng punda ng unan mo o di kaya sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, kung hindi ito safe sa unan mo sa tuwing ikaw ay aalis, ay kunin itong ritual at saka dalhin o itago at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At uunanan itong ritual hanggang kailan mo gusto. At pwedeng bulungan ito paminsan-minsan kung may time po kayo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.